Ang babait ng kalapati natin na si LYNMA at Rhea. Ay, nako. Ayan na. Handa ko sa kamay natin. Aba, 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 aba. Nag-aayos pa si Rhea. Ito si LYNMA. Mga nag-aayos ng balahibo nila. Naghahanda ng mawala. <laughs> Naghahanda na silang mawala. Tignan natin po kung saan sila aabot. Natin sila. Wow, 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 wow. Wow. Sila. So, medyo maliwanag. Up, up. Ouch. Up, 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 up. Umakyat pa sa balikat ko si Rhea, oh. Oh, shoutout mo si Rhea. Ito si LYNMA. Gustong gusto na ni LYNMAng kumawala, ah. <laughs> Nanunuka pa siyang up, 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 up. Mga idol, ah. Oh! Nice one, LYNMA. Talagang gustong-gusto na ni LYNMAng makawala, ah. Gustong-gusto nang lumipad, ah. Mo si Rhea, oh. Balikat ko, ayaw umalis. Rico.